Good morning mga idol. Happy Monday. At ang mapapansin mga idol, dumating na yung materyales dito kay Sir Edwin, Sir Emil Passion. Ayan, mga idol, oh, dito sa Morong. Ayan yung sinukatan namin yung nakaraan mga idol. Ayan na yero mga idol, oh. Ayan. Tira ko tato preno. Ayan. Ayan yung materyales mga idol, yun yun. Ayan. Ayan yung ano namin, insulation, double sided, 10 mm. Ayan, tatlong roll. May mga pasya cover. Ah. Ayan. Kaya mapapansin yung mga idol. Kompleto na materyales dito sa Morong. Dineliver namin to ngayong umaga. Para bukas kung maganda panahon, gagawin namin to. Ngayon, sa ngayon, mga mapapansin nyo mga idol, dito binaba lang na namin to kasi hindi namin pwede iakyat kasi medyo malakas-lakas pa yung hangin. Dito lang muna ang yero. Nandito naman yung bantay. Kaya walang problema tong yero dito. Papasok namin yung mga spandrel doon sa loob. Ayan. Ingat ha, ingat! Ayan ang kompleto. Kompleto na materyales mga idol. Ayan. Nandito na halos lahat.
Paliwanag mo, dati ako dito lang sa
Oo. Ito yung mapapansin yung mga idol. Ayan. Yung dati, yung sukat namin, wala pang trusses. Ayan. Ngayon, ito yung hinahabol nilang araw kasi lababo to na kailangan daw may hangin. Ngayon, binalik namin to ngayon, binalikan namin, kasama namin sa deliver, napansin namin yung trusses, dumiretso na. Ayun dati ang sabi ni Foreman, dito lang ang area. Kaya kapos yung isang yero namin, kaya wala problema yon. Ihabol lang namin yung isang kapos na yero. Yan kasi, ang papansin niya, yung tubo nila na ano, sa downspout. Yan. Ayan ang materyales namin mga idol. Para bukas. Pre, mahulog yan pre. Patong mo na lang doon. Last na ulan kanina, ano? Dito lang din solution, boss. Dito na lang. Para hindi halos mababasa. Pati mga bended. Spandrel. Mga same moldings.
Happy Monday sa inyo. Ang lakas ng bagyo. Yuan. Lakas ni ano, bagyo na yun. Buti, buti kamo, mayroon tayong tinatawag ng bundok na Sierra Madre. Ah, nabasag yung bagyo na yun.
Nabasag.
So, super, super na super typhoon talaga. Happy Monday sa inyo mga idol. Okay, thank you. God bless. Happy Monday.